Mayong adlaw ka na tong tanan Isa ba ka sa kusog kay Pero tapulan kay ka Kini nga video lang tawa Kay para ni sa imuha Kung dako na ganit kay kagkaon nga Dilit na ganit ka masugo Bisa sa pagpanghugas o plato Kini nga video Ang itudlo niyo Ang basic ang Simple na kay nga paagi eh pag tinapulan no, oi eh, nagsaliga kay na imong si muha. O sige tanawan ni nga video. Una ni imong himuon kuha oni mo nang kaldero or rice cooker kun amoy rice cooker diha. Dili ra magud chalisod di himuon good? Kasi yun, ramang magkinahanglan ng gasan ang kaldero or rice cooker mo diha. Mao no, na kay kika dogay kadugay kay imong bangon kay silpon-silpon. Oh, sumaoto so, no imong hugasan gasan ang kaldero or rice cooker diha imuha nang sabnan Kinarabay usahay jud nga dilin mo tarong hugas na paimumho na bilin diha imuha na siyang tarong hugas kay dali ra man mo siya himuon no mo nang maning kamot ka nga magkaon ka dili kay sigig sa leg. kanang kabalo mo sa mga lihokon sa balay ba kapoy na ba dayon ang magbutang lang ubugas dia sa rice cooker bisik ra jud no? sa tanan samot aning pagkilis ubugas bugas nga pertira man sayuna imo ra man ang hugasan ang bugas diha mm -hmm. dali ra kayo unya pagkama nimo kilis imo nang trapuhan ang rice cooker ni mo ibutang didto sayang butanganan Ay, magpiti na kung imong lawas Ning butang ni muda sa rice cooker isak-sak din ang siya. O oh, di ba sayang rak ayo? Asa mili sud so dia? Tawa, kung kusog na ganit ka mukha at tapulan kagsudan, di pa dyong ka mukha ng gulay. Ayaw pag inarti oi, kaya tamatama, rapod biya na yung Ang Curtis mga ganit, ikaw ng gulay, ikaw pa ka. Try. mangita kag paagi nga makasudan ka. Panguhag mga daun-daun dia skilit kilit niya yung makitaan. Kaya dadan kinig paagi, o saon pagluto. Sa mukha po nila. Pwede ni mo niya siya sa larun, pwede po ni kisahon. Inigaluto sa mga ipangluto diha, o pwede na ka mukha Muna naan na aramang kasimpul ang kinabuhi ko niya, ikaw kita pulan man ka, magpaabot pa kayo yawan o saka mulihok. Muna naan niya papa o mama, sayo ba'y kinaumata para mong Muna, kung kusog ka na kay kamukhaon, pag-practice pagluto. Kailain ka ng kusok kay pero hindi ka ba lumuluto? Magluto ka mag dapat ka ba lupo ka mga Mga ta! Anak ba, ikaw biya nagpaabot rin kagdahon. Kung tapulan gani kay ka manghugas pag kinamot na lang, kay actually lami man dyan kayo ang magkinamot bitaw. Pero pag tuon pag panghugas yung kamot no, kay usay rin ba yung mukupay rin ba ka ritso, nga panghugas. Oo, mo nang permintin nilang kakasabaan, kaya di ka kabalo magtimaan. Kanya kau ka muka mong kaon, ayaw po nabiyahay ang imong kinanaan diha. Dapat ka balo po manghugas. Kisa man imong pahugasan, imong mama, imong papa, ihaya ba ni Pag cut on o yung sa'yo pa. Kano sa'yo pa man ay mag cut on? Kanang maminyo na ka? So mo to mga kasurvive no, kinahanglan dyan na ito magkat on sa pagliho o pagluto. Dili ta magsali ganay mo luto sa tua. Huwag maulang niya ang mga paaging akong itudlo sa inyo ha. Ah. Ang ngayon, dagang salamat!